Kahulugan ng ex sa panaginip. Nag-aalala ka ba kung napanaginipan mo ang iyong ex? Kung hindi, dapat. Kadalasan ang kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong dating kasintahan o dating asawa ay hindi mo pa ito nagawang kalimutan. Maaaring hindi ka na nagmamahal, ngunit syempre may ilang hindi nalutas na mga problema tulad ng puot o pinsala. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapakita ng marami tungkol sa iyong pinakamalalim na damdamin tungkol sa paghihiwalay at sa iyong dating ex. Babala sa iyo, hindi senyales na babalik ka o mahal ka pa rin niya. Ang mga panaginip tungkol sa iyong ex ay nagpapakita ng higit pa tungkol sa iyong puso kaysa sa ano paman. Maaari mo rin subukan na huwag pansinin ang iyong nararamdaman, ngunit sa pamamagitan ng panaginip, ang katotohanan ay sinabi. Magandang bigyan pansin ang mga mensaheng ito na ipinadala ng hindi malay sa iyo. Pero huminahon ka, hindi mo kailangan mahiya kung napanaginipan mo ito dahil lahat ng tao ay dumaan sa kanilang buhay. Ang payo na magagamit mo ay unawain mo ang iyong panaginip. Bigyan ito ng oras para harapin mo ang sakit at pagalingin ang mga sugat. Magiging maayos din ito. Narito ang isang listahan na tutulong sa iyo na maunawaan kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa iyong dating kasintahan. Makakahanap ka rin ng ilang tip sa relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang iyong ex. Ang panaginip na ito ay bunga ng pag-aalala, paninibugho o kawalan ng kapanatagan. Maaaring pinag-iisipan mo ito ng husto at naisip niyang ilalagay niya sa panganib ang iyong relasyon. Normal ang selos, ngunit mag-ingat na huwag lumampas ito. Huwag hayaan ang pakiramdam na ito na humadlang sa iyong relasyon at mag-away sa iyong kasintahan. Dapat ka maging relax at hindi maihambing. Maging kumpiyansa at tandaan sa lahat ng tao sa mundo, pinili ka ng iyong kasintahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong ex na nahalikan ng isang tao. Ang panaginip ng iyong ex ay nahalikan sa iba ay nagpapakita na ikaw ay may kamalayan kapag ang relasyon ay tapos na. Natanggap mo ang pagwawakas at ito ay isang makabuluhang hakbang. Ang panaginip ay naglalarawan kung ano ang nangyayari o posibleng mangyari sa totoong buhay. Ang iyong ex ay lumipat ng baw. Gawin ang parehong bagay kung gayon. Binabati kita, kung hindi, tumakbo pagkatapos nito.
Gayunpaman, kung nagagalit ka kapag nakita mo siyang humalik sa iba, ang panaginip ay nagpapakita na mayroon ka pa ring nararamdaman para sa iyong dating kasintahan o dating asawa. Ano sa tingin mo? Anong nararamdaman mo kapag ang iyong ex ay nakipaghalikan sa iba? Kahulugan ng panaginip tungkol sa ex mo na may kasamang iba. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay katulad ng nabasa mo lang noon. May bagong boyfriend o girlfriend ng ex mo at puno na ng intimacy. Sa panaginip na iyon, nakalimutan ka na niya. Ang pinakamahalagang bagay upang maunawaan kung ano ang kinakatawan ng lahat ng ito ay isaalang-alang kung ano ang nararamdaman mo kapag nakita mo ang eksena. Ano sa tingin mo? Ito ba ay galit, lungkot o ginhawa? Maging tapat sa iyong sarili at tuklasin ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa iyong dating ex, batay lamang sa iyong damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahalikan ng iyong ex. Ang panaginip na halikan ng iyong ex ay mas karaniwan kaysa sa iyong iniisip. Maaaring dahil sa namimiss mo o mga magagandang alaala lang ang naaalala mo. Ang isang panaginip tungkol sa iyong ex ay nangangahulugan na ikaw ay nakadikit pa rin sa mga magagandang pagkakataon na naranasan niyo ng magkasama. Masyado mo bang iniisip ang iyong ex? Siya ay isang mabuting kaibigan at kasama sa mahabang panahon. At ngayon, ang lahat ay hindi na gumagana. Nalulungkot ka ba? Relax. Natural ang lahat ng mga takot na ito. Ngunit alam mo na ang buhay ay maganda at maaaring magbigay sa iyo ng ilang mga bagong pagkakataon. Ang lahat ng sakit na ito ay lilipas din at magkakaroon ka ng mga bagong kaibigan at bagong pag-ibig. Maging matapang at hanapin ang iyong kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gusto ka ng ex mo na bumalik. Kung sa panaginip mo hiniling ng ex mo na bumalik ka, baka sa kaibuturan mo gusto mong mangyari iyon. Ang panaginip ba ay naghahayag ng isang nakatagong pagnanasa? Gusto mo bang pumunta siya para makipag-usap sa iyo at magpakita ng pagsisisi? Kung ikaw ang taong humihiling na bumalik sa isang panaginip, baka gusto mo siyang muli. Depende sa katapusan ng relasyon at kung paano ang mga bagay sa pagitan mo. Sinusubukan mo bang magpatuloy? Ngunit kung ang paghihiwalay ay masama para sa iyo, mas mabuting subukan mong kalimutan.
Gayunpaman, kung ayaw mo nang bumalik, ang panaginip na ito ay nagsasaad na napatawad mo na at pinagaling mo ang iyong mga sugat. Ipinapakita nito na handa ka na para sa isang bagong relasyon at gusto mo ng pag-ibig. Maging bukas sa balita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-date muli sa iyong ex. Panaginip na magkabalikan kayo ng dati mong ex, nangangahulugan ito na kailangan mong suriin at alamin kung bakit kayo naghiwalay. Kung masaya ka sa panaginip na iyon, baka magustuhan mo pa rin. Ngunit huwag kalimutan ang pinakamahalagang bagay na ipahayag ng panaginip na ito ay kailangan mong matuto mula sa mga lumang pagkakamali. At pagkatapos nito, ang pag-ibig ay maaaring lumago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa iyong ex. Ang panaginip ng isang ex at isang hindi magandang away ay nagpapahiwatig na maraming tao ang nasugatan matapos makipaghiwalay. Kailangan mong magmuni-muni at kalimutan ng iyong mga sama ng loob dahil nakakasakit ka lang niyan. Sa pamamagitan ng pagtagumpayan ng lahat ng ito, hindi mo lamang matututunang mahalin ang iyong sarili ng higit pa at iiwan mo ang nakaraan at maging mas handa para sa mga bagong hilig. Pakawalan mo lahat ng mali para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi mo kilala ang iyong ex. Mahiwaga ang kahulugan ng panaginip ng iyong ex at hindi kayo magkakilala. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong tandaan kung sino ka, kung ano ang iyong mga katangian at kung ano din ang dahilan kung bakit ang iyong ex ay umiibig sa iyo. Hindi na kailangan maging walang malasakit. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na hindi ka masaya at dapat mong igalang ang iyong buhay. Tandaan kung ano ang itsura mo bago siya makilala, ito ay tanda para sa iyo na mamuhunan sa pagmamahal sa sarili. Mahalin ang iyong sarili at siguraduhin maayos ang lahat.